Hello guys! Welcome back to my life. Dito po kami sa bahay at punta kami sa Agridev.
Katubangan.
Ah, sa Tubangan pala to.
Tubangan ka.
<laughs> Punta kami ng Agridev para kumuha ng national National I D.
Uy, basig malimot mo Purok seven eh inyong address.
Purok seven.
Purok seven Poblacion na.
Oh. Paulino Ong Street.
Ayun na, Pro seven ra.
Ah, basta kayo. Ah, pupunta kami ng Agridev para kumuha ng National I D.
Oh.
So, first time ko po mag first time magkuan, magpila.
Bites, bites.
<laughs>
Ah, dili di dito no? Dili di ay?
Sa Agridev.
Oh.
Abi gina ko sa kuan munisipyo. So doon lang po sa ano namin, unahan lang sa unahan lang papuntang bukid yung Agridev kung saan magkuha kami ng National I D. Actually, hindi ko naman iniisip na ngayon na magkuha ng National I D, pero sa ngayon ay may pagkakataon naman. So, go na. So, sige. So, malapit lang talaga sa bahay namin yung Agridev kung saan magkuha kami ng National I D. So, pagdating namin doon, kukuha lang daw kami ng form. Muna na siya. Kani?
Ginoo ko. Dili naman na kinahanglan kakunis siguro. Pwede na ganyan mo chinilas.
Over.
Dilan.
So, kailangan daw mag-pants. So, kami, naka-long pants kami. Eh, syempre na makukuha kami ng National I D kasi government. So, nandito na po kami guys. So, so nandito na po ako guys. So, pila-pila pa rin. Naka-fill up na kami ng form. So, antayin na lang namin yung ano namin, pagpila. <laughs> Ganito pa rin ang proseso, pila-pila lang. Pila-pila sa pagkuha ng National I D. So, wag lang tayo maingay guys. Quiet lang tayo.
Sa imong password.
So, ako na ang susunod.
Tagmata.
Ha?
Scan tagmata.
Ah, okay.
Butang.
Ano, isulod lang, ma'am?
Ah, isulod lang siya. Tan-aw din ha na ay samin.
Hmm.
Tapos kanang red light pag mapalong, pwede ra mo tanggalon.
Wala na yung red light, ma'am.
Okay na, tanggalan na.
Ayan.
Dayon, right hand four fingers.
Right hand. No right. <laughs> Four fingers.
Ah. Left na po.
Okay na, ma'am?
Oo, left na po.
Left na po. Pa. Live.
Tapos two thumbs.
Full time.
Oo, two thumbs.
Tumanan. <laughs> Picture, anak lang, ma'am.
Kantang, oo, tanggala sana mo ang mga kuan.
Aw.
Mga decoration sa lawas.
Hindi ko dekorasyon.
Dili mo ang skin bag. Tapos forward lang dayon gamay sir. Ato ang ah, forward gamay.
Mm. Mm.
Forward diri sir.
Ah, forward. Forward.
<laughs>
<laughs> Bugok ka. Forward.
Ayaw pagpakita ngipon. Ana. One, two, three. Okay.
Aba, kay muta. Gusto na kay muta.
Di man maklaro.
<laughs> Hindi na maklaro. <laughs> Ito na yung muta. <laughs>
Nag-vlog ka, sir? Vlogger ka?
Dili, ay.
Ah.
Pala ni personal lang nako ni. Na kuan. Andumanan ba?
<laughs>
Mm-mm.
Sir, ang atoang I D, three to five months ato ang paabot.
Wala, ma'am?
three to five months.
Ah, three to five months.
Dayon, pag mag-start na sila hatod, taga-Philco sa maghatod.
Ah, ma'am?
Taga-Philco sa maghatod sa inyong I D.
Ah, taga Philpos.
Oo, ihatod nila sa inyong balay. Kan kanilang dayon transaction statement ang ipakita.
Hmm. Kanilang ang ipakita.
Oo.
Okay na, ma'am?
Sige na sir.
Okay, ma'am, thank you.
Thank you po.
Pwede na siya ma-fold, ma'am?
Ayaw lang itong naay code. Kay pag makuha na siya, di na siya makuan, scan.
Ah, mao.
Mm. Pwede ra siya pil on pero ayaw lang i-apil tong code.
Ang kaning kuan, ang code. Ah, pwede.
Ayaw pud basa ah, kay dili gid na ma-scan pag mabasa.
Ah, mao. Oh, sige, ma'am. Thank you, ma'am, ha.
Okay, thank you.
Mga dekorasyon. So, katatapos ko lang magkuha ng National I D at ito lang yung ipapakita guys, no? So, dapat hindi siya fold, hindi siya pwedeng mano yung code kasi makukuha pa siya ma within three to five minutes pa. Ay, three five minutes, three to three months to five months pa. So, yun po. At saka hindi siya pwedeng basain kasi ito yung importante, yung code. Ito yung babasahin. Basta pag meron na daw yung I D, ito lang yung ipapakita at saka yung code. So, follow lang tayo kung anong instruction na binigay nila.
Pare, tapos na po ako.
Humana ka. <laughs> Wala.
Ayun.
Ha? Ah, dili lang. So, yun po. Yun ang kadal, napakadali. Oh, oh.
Dali lang.
O, dili daw di siya pwede i-fold. Kanang dili makuha niya ang code. So, ang bilis lang pala guys, no? Mas mabilis pa siya kaysa magbiyahe ako papuntang Ayala dahil sa traffic. <laughs> So,
Magpalit tag shrimp sa kilo.
so yun po guys.
Shrimps isa ka kilo daw.
Maraming salamat po. Hanggang dito na lang po guys. Gusto ko lang ipa-share sa inyo yung mga kaganapan sa pagkuha namin ng National I D, no? So ito lang yung binigay.
Iposa na.
Uh, so we will keep this paper.
<laughs> Ano ba talaga? English or Bisaya?
<laughs> We will keep this paper for, you know, ito yung i-claim nila.
<laughs>
Sabi nila, three to five months tsaka pa yung makuha yung National I D. So, pwede siya i-fold, basta wag lang yung code. Kasi ito yung importante, yung code. So, wala na akong masabi pa. Yun na lang yung ano natin, no? Ito lang yung, hanggang dito na lang yung nagtatap-, magtatapos ng vlog natin ngayon. <laughs> So, maraming maraming salamat po. At saka, may nagsabi doon na vlogger ba? Hindi naman ako vlogger. Personal vlog lang to. At saka yung mga experiences ko, gusto ko lang share yung mga experiences ko.
Nag-vlog-vlog dahil sulod eh.
Diba?
Oo, katong isa.
Oh.
Ah.
Babae.
Na day?
Nade dito de, abi ko ba akura.
Siguro.
So, hanggang na lang, hanggang dito na lang po guys. Mag-antay na lang tayo. Kasi sabi nila, ang PhilPost lang daw ang magdala or ihatid doon sa, tama ba? Maghatid sa bahay. Oo. Ang taga PhilPost o door to door, yung taga PhilPost ang mag ano, magdala or mag-deliver, yung parang gano'n, mag-deliver ng ano, o sila maghatid ng National I D door to door sa bahay.
Door to door.
Okay. Tama ba yung sinabi ko? So hanggang dito na lang po guys. Bye. Maraming salamat po.